Hoy, kumusta sa lahat? Maligayang pagbabalik sa channel. Kung mahilig kang makarinig ng mga nakaka-inspire na kwento tungkol sa iyong mga paboritong bituin, huwag kalimutang pindutin ang subscribe button at i-ring ang bell para manatiling updated sa mga pinakabagong video. Ngayon, mayroon tayong hindi kapanipaniwalang makapangyarihang kwento mula sa mang-aawit at dating E! Housemate na si Klarisse de Guzman. Nagbukas siya kamakailan tungkol sa isang bagay na napaka-personal at matapang. Hindi mo gustong makaligtaan ito. Klarisse de Guzman ay isang pangalan na hindi na kilalang mga tagahanga ng Pinoy Big Brother at The Voice. Nakagawa siya ng isang matibay na karera sa industriya ng entertainment sa kanyang kahanga-hangang mga talento sa boses. Ngunit kamakailan, nagbahagi si Klarisse ng isang bagay na tunay na nagbibigay inspirasyon at matapang. Sa isang panayam kamakailan, inihayag ni Klarisse na handa siyang lumabas bilang bisexual nang sumali siya sa E, tama yan. Sa kabila ng pagiging nasa mata ng publiko, nilinaw ni Klarisse na handa siyang yakapin ang kanyang tunay na pagkatao, kahit na nangangahulugan ito na ibunyag ang isang bahagi ng kanyang pagkakakilanlan na madalas na hindi pinag-uusapan sa industriya ng entertainment. Sinabi niya, at sinipi ko, handa na akong lumabas bilang bisexual sa oras na yon, at naramdaman kong ito na ang tamang sandali. Iyan ay isang antas ng katapangan na hindi maaabot ng lahat, lalo na kapag palagi kang nasa ilalim ng pampublikong mikroskopyo. Pero syempre, hindi madali ang paglabas, lalo na sa industriya kung saan pare-pareho ang pagsisiyasat. Kahit handa na si Klarisse, sinabi rin niyang kailangan niyang maging ganap na tiyak sa sarili bago niya gawin ang hakbang na yon. Ito ay hindi lamang tungkol sa pagiging tapat sa mundo, ito ay tungkol sa pagiging tapat muna sa kanyang sarili. Mahalagang tandaan na hindi minamadali ni Klarisse ang proseso. Sinigurado niyang naintindihan niya kung sino siya, ang kanyang sariling damdamin, at kung paano niya gustong ipakita ang kanyang sarili sa kanyang mga tagahanga. Ang kamalayan sa sarili na iyon ay isang bagay na maaari nating humanga. Ang desisyon ni Klarisse na ibahagi ang bahaging ito ng kanyang paglalakbay ay nagpapadala ng napakalakas na mensahe, hindi lang sa kanyang mga tagahanga, kundi sa lahat ng taong nahihirapan sa kanilang sariling pagkakakilanlan. Ito ay patunay na okay lang na maging totoo, yakapin kung sino ka, at maging unapologetically ang iyong sarili. At ang tugon ay napakapositibo. Napakaraming pagmamahal at suporta ang natanggap ni Klarisse mula sa kanyang mga tagahanga, lalo na mula sa komunidad ng Daitiris Panandang Pandagdag, na nakikita siyang isang huwaran sa pamumuhay ng totoo. Napakahalaga na magkaroon ng mga pampublikong tao na namumuno sa pamamagitan ng halimbawa, na nagpapakita na ang pagiging totoo sa iyong sarili ay maaaring maging mapagkukunan ng lakas. Ang kwento ni Klarisse ay isang paalala na ang ating mga pagkakakilanlan ay hindi dapat itago o ikahiya. At kung nahihirapan ka, palaging may komunidad doon na handang suportahan ka. Napatunayan ni Klarisse na ang pamumuhay ng totoo ay isang bagay na karapat-dapat ipagdiwang.
Binigyan niya ng kapangyarihan ang marami sa kanyang mga tagahanga na yakapin ang kanilang tunay na pagkatao ng walang takot, at iyon mismo ang uri ng enerhiya na mas kailangan natin sa mundo. Kaya, kung ikaw ay nasa labas na nag-isip kung oras mo na para maging bukas tungkol sa kung sino ka, gawin ang kwento ni Klarisse bilang tanda. Karapat-dapat kang mahalin ang iyong sarili, ipahayag ang iyong sarili, at magkaroon ng kumpiyansa sa iyong pagkakakilanlan, kahit sino ka man o sino man ang mahal mo. Ano sa tingin mo ang desisyon ni Klarisse na lumabas bilang bisexual? May inspirasyon ka ba sa kanyang katapangan? Ipaalam sa amin ang iyong mga saloobin sa mga komento sa ibaba. Huwag kalimutang i-like ang video na ito kung nakita mong nakaka-inspire ang kwento ni Klarisse tulad ng ginawa namin, at syempre, pindutin ang subscribe button na yon para sa higit pang mga update sa iyong mga paboritong bituin. Hanggang sa susunod, manatiling tapat sa iyong sarili, at magkikita-kita tayo sa susunod na video. Bye!